Dalawang trenta. Dalawang trentang pandesal. Tres ang isa. Masarap ang pandesal dito eh. Yung tipo na kahit mabukasan eh, hindi na tigas. Salamat. Iwanan natin yung, yung isa sa akin, yung isa sa, sa guard house. Ayun oh. Anong nangyari doon? Tingnan natin kung ano nangyari doon sa truck na yun oh. Nakabalandra sa gitna oh. Marites nga eh. Baka kaya makalusot. Bumangga oh. Sa gilid oh. La! Hindi pwede no. Matanggal yung gulong. Yung parcel nila dito na lang sinalubong. Hindi yan, natutulog lang yan. Hindi yan ano. Wala namang, hindi tayo pwede dumaan dyan. Eh, lipat tayo ng daan. Matutulog lang yun, wala namang masyado, walang ano, walang, ewan ko kung may casualties. Dito tayo. Ayan, yung pa mga truck nila oh. Natanggal yata yung gulong sa kanan.